So isa sa mga subscribers natin mga ka-farmers ay nagtatanong kung magkano ba yung magagastos natin na feeds sa isang buwan. So sa video na ito ay ating sasagutin yan. So ito mga ka-farmers, yung mga naka-free range natin ng mga manok. So ang kinakain pa rin nila ay yung breeder pellets. Ito. So G M P breeder pellets yung ginagamit natin ngayon. So itong mga manok na ito ay nangingitlog pa rin kahit uh, matatanda na sila, two years old na ito. Yung ating mga Rhode Island Red, meron pa tayong tatlo dito. So maraming gustong bumili ng Rhode Island Red kaso hindi natin na-produce yung Rhode Island Red natin ng, uh, hindi natin maparami. So yan yung mga materyales natin na Rhode Island Red. So nangingitlog sila ngayon. Kaso hindi ko pa na-separate o mailagay sa isang kulungan kasama yung rooster na Rhode Island Red dahil busy nga tayo mga ka-farmers. So kailangan talaga na mag maglaan tayo ng oras dito. So kailangan pa natin itong paliguan, purgahin ulit, tsaka isa lang sa breeding. So yan yung tatlo nating Rhode Island Red. Merong siyam na blackaustralorp at siyam na ito, Barred Rock. So ang kinakain nila dito araw-araw ay three fourth kilo kada kain. So sa isang araw, kakaubos sila ng isang kilo at kalahati sa twenty piraso na manok. twenty-one, twenty, ah, twenty-one piraso ng mga manok. So ika twenty-two yung rooster. So yan yung naubos nila. Minsan aabot ng uh, isang kilo yung pinapakain ko araw-araw. So isang kilo sa umaga, isang kilo naman sa hapon.
So ganun sila ka lakas kumain. So yan, yung, uh, kinakain nila na three fourth or isang kilo kada kain ay, uh, yun lang yung minimum na binibigay natin. So na nasa mga hundred grams per bird yung kinakain nila araw-araw. Right? So yan yung water nila. Plain na water lang yung inilagay natin. So walang vitamins tayo ngayong araw na ito dahil yung, uh, vitamins binibigay lang natin ng, uh, four to five days. So or three to five days, at yung dalawa or tatlong araw plain na water yung ibibigay natin sa kanila. So ayan. So wala, ubos na yung pagkain nila oh. So yung mga manok na yan ay hindi pa kontento. Kung bibigyan natin yan ng napakaraming pagkain ay uubusin talaga nila. So kina-, kinakailangan din natin i-limit mga ka-farmers dahil kung hindi natin ililimit, baka tataba ng sobra yung mga manok natin at hindi mangingitlog. Alright. So isa sa mga subscribers natin mga ka-farmers ay nagtatanong kung magkano ba yung magagastos natin na feeds sa isang buwan. So sa video na ito ay ating sasagutin yan. Noon mga ka-farmers, makakatipid ako ng pagbigay ng patuka sa aking mga alagang manok dahil hindi pure feeds yung binibigay ko noon. So kung makikita nyo sa mga previous videos ko na meron talagang nagpapakain ako ng mga alternative na feeds sa aking mga alagang manok. Kaya meron akong mga tanim dito na malunggay, merong Madre de Agua, meron akong Napier. So yun yung mga alternative na feeds na binibigay natin sa ating mga alagang manok. Pero ngayon mga ka-farmers ay purely feeds na lang tayo ang binibigay natin sa kanila. Paminsan-minsan nagbibigay tayo ng malunggay at saka itong Madre de Agua. Pero minsan na lang yun mga ka-farmers. Ang rason niyan, kulang ako sa oras dito sa aking mga alagang manok kasi meron din akong inaalagaan yung tiyahin ko mga ka-farmers na nagkasakit. So, uh, twenty-four hours na nandun talaga ako. So dito sa manukan ay, uh, magpapakain lang ako. Pagkatapos ko magpakain dito ay balik agad ako doon sa loob ng bahay para alagaan yung tiyahin ko na nagkasakit. So malala na kayo, malala na kasi yung sakit niya mga ka-farmers. So anyway, um, balik tayo dun sa topic kung magkano yung magagastos ko sa isang buwan. So bale, kung pure feeds ang, uh, gagamitin nyo, ito yung, uh, pinakamurang feeds na yung mabibili dito sa amin sa Agribit. Ito yung, um, hindi to sponsor mga ka-farmers, at kung merong makarinig dyan o makadinig sa atin sasabihin na itong feeds na ito, baka naman, so baka sponsor nyo na ito. So hindi ito sponsor mga ka-farmers. So ito ay sadyang, uh, ito yung ginagamit ko dahil naging, uh, practical lang tayo, doon tayo sa pinakamurang feeds. Dahil kung doon tayo sa mahal ay wala, luging-lugi na talaga tayo. So dito tayo sa pinakamurang feeds, yung, uh, G M P four dito sa amin. So breeder pellets. Ang G M P four dito sa amin mga ka-farmers, yung presyo nito ay nasa, yung isang sako ay one thousand six hundred fifteen pesos yung isang sako, bali fifty kilos yan. So dito sa manukan ko, gumagamit o nagpapakain ako sa aking mga alagang manok ng twelve kilos na feeds every day. So six kilos sa umaga, six kilos naman sa hapon. So ganun karami yung uh, pinapakain natin dito sa ating manukan dahil more or less nasa mga hundred plus yung mga manok natin dito. Lahat-lahat na, kasama na yung mga shamo, mga asil, yung white leghorn natin, lahat ng mga manok. So same yung kinakain nila, G M P four lang. So yun, one thousand six hundred fifteen pesos at six, uh, twelve kilos yung mauubos natin sa isang araw. So sa isang buwan mga ka-farmers, makakaubos tayo ng three hundred sixty kilos na feeds. Feeds lang yun mga ka-farmers. So i-, kung i-divide natin yan dahil fifty kilograms yung isang sako, so three hundred sixty divided by fifty, so nasa mga seven point two sacks o sako ng feeds sa isang buwan. So thirty days lang yun mga ka-farmers. Lagay na lang natin ng seven kil-, seven na sako yung sa isang buwan natin na magagastos. So se-, separate na natin yung, ah, point two kilos. So yun mga ka-farmers, yun ang mauubos natin na sa isang buwan. At kung per week tayo, ah, gumagastos, so sa, sa isang linggo mga ka-farmers, gagastos tayo ng, ang presyo niyan is nasa, yung isang sako is one thousand six hundred fifteen. I-multiply natin yan sa pitong sako, nasa mga eleven thousand three hundred plus siguro. Da, tapos i-divide natin yan ng per week by four. So bali nasa two thousand eight hundred per week yung magagastos natin na feeds dito sa ating mga alagang manok. So wala pa yung mga vitamins dyan, yung mga gamot kung magagamot tayo. So yun, feeds alone lang talaga yun mga ka-farmers. So sana nasagot ko yung, ah, subscribers natin na nagtatanong nito. So ang next question naman ito ay kung kumikita ba tayo dito. So sa laki ng ginagastos natin, eleven thousand three hundred plus per month dito sa mga feeds. So sa tingin ko mga ka-farmers, ah, break even lang talaga yung kinikita ko dito sa aking manukan. So kasi meron ako mga manok dito na hindi nga nagpo-produce ng itlog, yung mga rooster natin, yung mga extra rooster, napakadami kong rooster. Nasa mga fifty piraso plus yung rooster na hindi nagpo-produce ng mga itlog. In return, hindi kagaya ng mga inahin natin na manok na nagpo-produce ng itlog at pwede natin itong ibenta. So yun, ang um, nasolusyonan natin yung problema na yon. Kinatay ko yung labing limang piraso noong nakaraang araw. So meron pa rin natitira. So anyways, uh, yun, uh, para sa akin break even lang talaga. So yung kinikita ko sa itlog ay mababalik lang sa pambili ng patuka. At kung makabenta tayo mga ka-farmers ng mga manok, katulad ng meron tayong mga sisiw, mga R T L, so dun medyo kikita tayo ng konti doon. So yun na nga, uh, Break even yung kung wala tayong benta sa isang buwan ng mga manok, kung itlog lang yung uh, ibibenta natin o doon lang tayo kukuha ng uh, pagbabasihan natin. So yun, sana nasagot ko rin kung magtatanong kayo in case. So yun, hindi ko naman masasabing nalulugi na ako mga ka-farmers dahil yun na nga, pure feeds yung binibigay natin. Magbibigay tayo paminsan-minsan ng uh, yung forages. At yung pure feeds mga ka-farmers na pinapakain natin sa kanila ay nagpo-produce naman ng itlog yung ating mga alagang manok. Dahil kung hindi tayo nagpo-pure feeds, lagay natin na uh, konti lang yung feeds na binibigay natin at more on forages tayo, hindi naman iitlog ng marami yung manok natin. So hindi tayo makakaproduce ng itlog para ibenta. Unlike dito kung pure feeds, nagpo-produce sila ng itlog araw-araw, kaya meron tayong palaging itlog na stock dito na pangbenta. So malakas din naman yung kitaan ng itlog dito sa amin o sa akin. Marami namang nag-order. So almost uh, palaging sold out lang talaga yung mga itlog ko. Minsan may merong mga tao o mga kakilala natin na hindi mapagbigyan dahil out of stock agad. So yun. So sa mga nagpaplano mga ka-farmers na mag-umpisa sa pag-aalaga ng manok o dito sa layer chicken farming, kagaya nitong ginagawa ko. So uh, kung gusto nyo talaga, uh, hanapin nyo kung ano ba talaga yung gusto nyong uh, maging sa inyong manukan. Kung gusto nyo bang yung layer type, mag-produce ng itlog, mag-produce ng sisiw, uh, magbenta ng mga R T L. So dapat alamin nyo kung anong gusto nyo mga ka-farmers. Pero kung gusto nyo rin, pwede nyong uh, gawin lahat iyon ng isahan. So kagaya ko dito, nagbebenta ako ng mga itlog, nagbebenta ako ng fertile eggs, nagbebenta ako ng sisiw, nagbebenta rin ako ng R T L, nagbebenta rin ako ng for meat type o yung mga breeders din natin. So lahat ng pwedeng produkto natin, pwede nating ibenta. Pero kung sa inyo, kung gusto nyo lang mag-produce ng uh, eggs para ibenta, gugustuhin ko mga ka-farmers na bumili kayo ng mga babae lang o isa lang na rooster sa siguro sampung babae o labing dalawang babae. So huwag kayong bibili, bibili ng mga uh, sobrang-sobrang lalaki o rooster dahil hindi nyo yan magagamit kung pagpapaitlog lang kayo. Pero kung magbe-breeding din kayo, ang advisable talaga is uh, kahit sampung babae, isang rooster ay ayos na yon. So wag na yung masyadong maraming rooster dahil hindi lang din yun, hindi din yun magagamit yung mga sobrang rooster kagaya ng nangyari dito sa akin.